Hello mga mare, tara samahan niyo ko gumawa ng ice candy. Para po sa mga gustong gumawa po ng ice candy, tara samahan niyo po ako. Maliit na puhunan, malaki po ang kita. Sundan niyo na po kung paano ko po ginawa ang ice candy. Una ko po ginawa ay nagpakulo po muna ako ng 1.5 liter po na tubig. Tapos pagkakumulo na po yan, ihahalo lang po natin ang ating cornstarch. Halo na po natin ang ating cornstarch. Naglagay na rin po ako dyan ng 2 tablespoon na vanilla. Tapos hinalo ko na rin po yung ating kremdensada na 410 ml. Halu-haluin lang po natin yan ang halu-haluin hanggang maluto po ang ating cornstarch. Tapos nag-add na rin po tayo ng sugar. Tapos halu-haluin pa rin po natin. Tapos ilagay na rin po yung ating cream o dinurog ko lang po yan. Ng baso po ang ginamit ko. Ayan na po. Nahalo na po yan ay luto na po yan. Ayan, pwede na po yan palamigin po bago ibalot natin. Isasalin lang po yan sa pitchel. Mas maganda po kasi kung sa pitchel ilalagay. Pakulo po ako ulit ng 1.5 liter. Tapos ganun din po yung pagkagawa natin. Lulutuin lang din po yung cornstarch. Tapos ilalagay na rin po natin yung mga ibang sangkap dyan. Tapos halo-halo lang ulit po. Halu-haluin lang po hanggang maluto po yung ating cornstarch kasi dapat po luto po yung ating cornstarch. Din po yung mga ano niyan, takal. 3/4 lang din po yung nilagay ko pong cornstarch dyan. Haluin lang po natin yan hanggang maluto ang ating cornstarch. Tapos mag-a-add na rin ulit tayo ng 2 tablespoon na vanilla. Tapos haluin po ulit, tas ilagay ulit po yung ating kremdensada na 410 ml. Ganun lang din po ang ating paggawa sa cookies and cream. Magkaparehas lang po ng pagkagawa at parehas lang din po yung sukat. Tapos in-add na rin po natin yung ating sugar at saka in-add na rin po natin yung ating mangga. Halu-haluin lang din po yan. Papalamigin lang po, sabay babalutin na po natin yan. Ayan po, kung sino po gusto maggawa ng ice candy, pwede nyo pong gayahin. Thank you for watching!